Peace, ano mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's T V.
At Las Swerte T V.
Ito po mga kaibigan, ano, aming pong uh, pagpapatuloy ng aming kalye survey. Dito naman po kami ngayon sa Pretil Market, ano, Tondo, Manila. Okay, sila Swerte T V, ako po si Rodel's T V, inuulit po namin ano. Unang-una po, dito po sa aming vlog, alamin po ninyo kung ano po yung mga hinaing, kung ano yung mga saloobin, kung ano yung mga opinion ng aming mga ini-interview. Ano, hindi po galing sa amin yan, kaya huwag po kayo magagalit sa amin. And uh, ito po, ang content po namin ngayon sa aming unang video ay uh, kanino ka po mas uh, magtitiwala? Sa administrasyon kay P B B M o kay V P Sara? Okay bro, ipasok mo na.
At yan po ang uh, inyong abangan, ano po. At dito po kayo mag-umpisa sa bukala na to. At patuloy lang po niyo suportahan. At kami naman po ay gagawin namin na sa abot namin makaya.
Okay.
Ayan.
<laughs> Video!
Diretso tayo sa video.
Okay! Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, as usual, uh, yung pong kagaya ng uh, ginagawa namin. Bago mag-start ang aming video, pinapakita po namin ang sitwasyon kung saang lugar kami nag uh, gumagawa ng video at saka nagbablog.
Ano nga kung uh, sino ba sa kanila?
Ito po. So yan pong tinututukan na yan, yan po.
May tiwala si
O, dito namin uunahin si dito yung mga ika nga, yung ating mga kauragon at ang ating mga viewers dito, ano.
o
Okay bro, ano, ready ka na?
Ah, ready bro? Ayan si bro.
<laughs>
Kita mo naman yan. Oh. Tara bro, game. Okay.
Halika, halika. Unahin natin si si ate.
Ano ate, palabing naman po kami ate.
Na-miss namin itong lugar na ito, ate. Ate, ito po.
Ate, maglalabing lang ulit po kami. Kami yung nakaraang ano, yung hindi pa kanila si ano, no?
<laughs>
Si Yorme pala, hindi pa naging mayor.
Oo. Eh ngayon po naka-uniform na kami. Yung, yung pong kabayo namin, iniwan muna namin doon sa munisipyo.
Ah, good afternoon po ate ah.
Uh, ate, mawalang galang na po.
Maglalabing lang ng uh, ilang segundo lang.
La, uh, Rodel's T V.
At Las Swerte T V.
Dalawa lang po yung tanong namin, simple lang.
Ayan.
Okay, ngayon po kasi uh, sa nangyayari sa atin ngayon, so laganap yung korupsyon, ano? Di po ba? Laganap ang korupsyon.
Opo.
So, kanino ka po mas nagtitiwala? Sa administrasyon kay P B B M o kay V P Sara?
B B M.
V P Sara. Bakit naman po?
Kay Marcos.
Bakit naman po?
Eh, hindi kung man maganda rin naman ang ano niya, patakbo niya. Kaya lang maraming mga tuta siya na hindi nakaano.
Oh.
Yung mga ano niya, tao niya na yung pinapaano niya, gana niya, oo.
Maraming ano? Mga tao niya, ang uh, yung mga kurakot.
Kaya lang hindi niya kayang anuhin.
Okay. Hindi kayang suspindihin.
Hmm.
Okay, bro, baka may follow-up question ka.
Ah, ate, ako naman ate. Ikaw ba pabor na mag-resign o palitan daw si P B B M dahil sa mga anomalya raw na
Wag na, pareho rin naman yun. Lahat ay uupo, ganun din eh.
ano po?
Oh.
Lahat naman ng uupo, ganun din naman po.
Ah, ganun din.
Ay, ganun din.
O, sige po ate.
Oo, eh wala naman pong ibang ano eh, kamukha ng kay, kay Marcos lang eh.
Okay. Ah. Oh.
Hindi
Ah.
Oh.
lang niya kayang anuhin yung mga tao eh.
Ito po ang first interview namin. Ayan ang kanyang uh,
Ayan po.
Diba?
So, okay.
opinion. Ayan. Thank you ate naman si ate.
Ate, thank you ha, thank you. Nakasubscribe na po ba kayo?
Ate, palambing lang ulit kami ng uh,
Baka nalimutan nyo.
Hindi, kayo yung
ilang segundo lamang.
Ay,
dati,
At uh,
dati.
di ba po?
Ah. Ate, mawalang galang na.
ikaw ate, kanino ka may tiwala?
Ah, kanino, ito simple lang ate.
Ito na, ito na. Ayan ate, si ate, si Ate, ate, ate.
Yeah.
Ito, ito, ito.
Ate, kanino ka may tiwala?
Ito, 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 ito.
Hindi, di- dito, dito, wala na ba dito? Okay, sige dyan, pasok tayo dyan. Hindi, mamaya po papasok kami dyan. Ano? Dito tayo, dito tayo. Okay lang kayo dyan?
Ay, ito, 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 mga, ito yung mga, ano, bumibili bro.
Okay lang interviewin kayo dyan?
Kasama yan sa vlog natin.
Okay, sige.
Hello, ma'am. Good afternoon po. Ito po yung mga, ano dito, namimili, oh.
Ang ganda, namumula ang tuka.
Ito, si Kuya, baka ito. Ito, ito, ito.
Kuya, okay lang po bang tanungin?
Kuya, kami lang, kami lang po mga ano, nag-vlog.
Oh, hindi. May tatanong lang po kami.
Parang bigyan kuya ng ano, ito segundo.
Oo. Ngayon po sa atin, ano nangyayari, lagana po yung korupsyon. Kanino ka po nagtitiwala? Sa administrasyon P B B M o kay V P Sara?
Parang mahirap sagutin ah.
Ah, hindi.
Oh,
Ano yung nasa loob nyo lang po? Sa loobin nyo lang po.
kaya ka magtiwala dyan.
Oo. Ngayon po kasi laganap talaga yung korupsyon natin yung sa flood control ghost project. Ngayon, ang pinakatanong namin, magti kanino ka nagtitiwala? Sa administrasyon ngayon kay P B B M niya o dito sa kay V P Sara?
Kay Sara muna ako.
Sino hindi kurap?
Kay Sara ka muna.
Kay Sara ka muna.
Okay.
Oh, ayan.
Okay.
Mas hindi kurap si Sara kaysa kay B B M, di ba? Ayan, ayan. Ito na po. Kay V P Sara siya magtiwala.
Mara maraming issue. Okay.
Maraming isyo.
Eh, okay. Kuya, thank you ha. Ikaw ate. Ateng naka-white. Tingin ka, kuya, oh, para mapanood ng interview sa'yo.
Ito, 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 ito.
YouTube channel po. Ate, ay okay lang, ayaw mo. Ikaw ate, okay lang interviewin ka? Ikaw, ikaw ate naka-blue.
Ate, opinion lang ito, opinion.
Ayaw nyo? Ikaw kuya, okay lang interviewin?
Ate ganda.
Oo.
Ayaw na ate.
Uh. Ate, ang ganda mo, wag kang ano, wag mong takpan yung namumula mong tuka.
Sa mga ano ito, sa kung kanino ka lang magtitiwala, kay P B B M o kay V P Sara?
Wala na ho tayong kailangan pagkatiwalaan, puro kurakot lang.
Ay, wala na lang pagkakatiwalaan.
Uh, so wala kang pinagkakatiwalaan sa dalawa.
O, sino kurap?
Oh, ikaw.
Si V P Sara, si B B M? Wala rin. Ah, wala.
Wala, wala. Ikaw ate, maliban sa namumula ang tuka, kanino ka nagtitiwala?
Gobyerno natin, puro kurakot na.
Puro kurakot lang daw pala.
Ate. Ah, ayaw talaga ni ate.
Bakit ganun?
Ikaw, kanino ka nagtitiwala?
Ikaw, ikaw ate.
Hindi, kanino ka nagtitiwala? P B B M, V P Sara.
V P Sara, V P Sara.
Si B B M.
B B M ka nagtitiwala, bakit?
Mabait naman siya eh, marunong.
Ah, mabait naman siya. Pero yung nababalitaan mo yung korupsyon ngayon.
Apo.
Oh, ngayon, kanino ka na nagtitiwala?
Sa kanya pa rin.
Ah, sa kanya pa rin. Okay, thank you, thank you, thank you. Okay, eto.
Eh kayo po, saan kayo ngayon?
Ay, bawal po kami mag, uh, magsalita. <laughs> Eh, ano po kami?
Ikaw ate, mababa na tanong.
Lalabas, lalabas kami na ano.
Pabor ka ba pag-resign si B B M o hindi?
Oh.
Ah, hindi raw po pabor. Okay, dito po na tayo rito.
Okay. Si, si, okay lang po interviewin, tatay. Okay lang. Ikaw ate, okay lang interviewin. Okay lang. Oh.
Opinion lang, opinion lang. Two seconds.
Opinion lang, opinion lang. Opinion lang.
Kanino ka may tiwala?
Ah, hindi. Oo. Ate, okay lang interviewin.
Ate, tiwala lang, tiwala.
Kanino ka po may tiwala? Tiwala lang kasi ngayon kasi mga panahon laganap ang korupsyon. Kanino ka may tiwala? Kay P B B M o V P Sara?
Wala po, wala pong ano, kahit yung opinion mo lang.
Hindi ko alam yung istorya, sir.
Ah, hindi mo alam.
Yung flood control po yung issue ngayon.
Ah,
Oo. Kaya laganap ang baha natin kasi nakurakot. Ngayon ka, merong issue sa kanya ngayon.
Saan may kurap? Sa, sinong korupsyon?
<laughs>
parehas, parang
B- P B B M, V P Sara.
Kaya,
Sino?
pare-parehas lang.
Pareho lang, may kura, may nangurang-kurap yan dalawang
oh.
Opo, ang malalaman lang natin kapag may prutas na eh.
yan?
Kapag nararamdaman na ng tao.
Oh. K- kasi ganito ate, ganito ate, ang uh,
Kapag,
Sorry tayo ate, sorry ha.
i-explain namin ng konti sa'yo ano. Ngayon kasi, V P Sara kasi ini-issue duman sa one hundred twenty-five million na confidential fund niya, ginastos daw ng eleven days. Ngayon ka, biglang nabaliktad ang pangyayari. Yung mga nagbibintang sa kanya, sila pala yun may billions, billions na nakukurakot.
kaya nga sinasabi ko, sir.
Dahil sa ano, the flood control ghost project.
Sinasabi ko nga po, pare-parehas po.
Opo.
Pare-pare silang kurap.
Pare-parehas po, pare-parehas.
Oo.
Ah, okay.
Pero iba po ate ang milyon sa kabilyon sa
Parehas pong pera ng bayan yun.
Tabla lang, tabla.
parehas ng pera ng pera. Kaya nga ang tanong namin, kanino ka mas nagtitiwala ngayon?
Wala po.
Doon sa nagtatago?
Wala kang tiwala.
Wala po.
Doon sa mga nagtatago na?
Ah, wala.
O dito sa nandiyan pa hanggang ngayon?
Wala po.
Ah, wala, wala.
Wala po. Okay ate.
Ah, sige. Ito na natin pahabol tanong ko. Payag ka ba na mag-resign si P B B M? O hindi?
Sino pong ipapalit?
Siyempre, yung automatic V P.
Eh syempre, yung automatic V P yan.
Wala talagang opinion.
Wala ka pa rin comment.
Wala pang ate oh.
Okay, ate, ate.
Thank you ate ha. Para mapanood nyo po. Medyo matagal yung interview sa iyo ate. <laughs> Okay, thank you, thank you. Ayan po mga kaibigan, mga viewers. Ano.
Gagawin na pa rin kami.
Eto, mga malalakas ang loob nito. Eto, malalakas ang loob. White Cowboy, dinalaw kayo. Oh, ito, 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 ikaw sir. Isang tanong lang. Okay. Alam mo, nalaganap ang korupsyon natin ngayon, di ba?
Oh.
Dahil sa flood control ghost project. Ngayon, kanino ka nagtitiwala? Kay P B B M o V P Sara?
P B B M.
Nagtitiwala ka kay P B B M kahit laganap ang korupsyon.
Oh. Oh.
Bakit?
Eh, sa kanya, sa kanya nabunyag na yung, ano, yung corruption eh.
Ah, okay. Ano pa?
Lahat ng mga bao ng mga nakaupo sa Senado, labas lahat ng bao.
Okay. O, ikaw.
Okay!
<laughs> Oh.
Eh, eh Sara kasi may, may corruption.
Oh. Oo.
Payag ka ba na mag-resign daw kaya si P B B M o hindi?
Ha?
Payag ka na mag-resign siya.
Hindi, pagpatuloy niyo yung ano niya.
O, termino.
Ano?
Okay, okay. Ikaw, ikaw, sir. Ayaw mo. O, ikaw, ito, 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 si, ano. O, ikaw, ikaw. O. Pass muna, pass. O, ayan na, humarap ka ulit. Kanino ka may tiwala? P B B M, V P Sara. O.
Di ko alam sino.
Hindi, hindi mo alam.
Ay, hindi alam, hindi alam.
Okay, sige. Ah, kanino, kanino? O, bakit, bakit, bakit?
Kung, kung, kung alamin mo sino?
Hindi, bakit, bakit kay V P Sara? Bakit kay V P Sara?
Hindi, hindi Sara Balabagan ha?
Oo. Bakit kay V P Sara, sir? Sige, yung kaunting ano lang, opinion mo lang, bakit?
Di ko alam eh.
Oh, hindi mo alam, okay.
Basta hindi mo alam, basta uh, hindi rin niya alam.
Bas, ikaw sir, okay lang, tanungin?
Sa ito, sa tatanungin namin kayo.
Ano po, trust rating lang.
Okay lang.
Eh, ito naman, eh, live to.
Oo. Oo.
Kumbaga, ano to, yung actual.
Oo.
Uh, kanino ka may tiwala?
Actual lang ito, video lang.
V P Sara ba o kay P B B M?
P B B M.
V P Sara.
V P Sara.
V P Sara.
Bakit naman po?
Eh, puro ano sila eh, puro binta sila ng binta, wala namang ebidensya.
Okay. Ngayon,
Kumbaga, sino kurap? B B B M, V P Sara?
B B M.
B B M pa rin.
ayun. <laughs> Sir, ito po yung ano, thank you po.
<laughs> Okay, tingnan po.
Ikaw ate, sino ang kurap? V P Sara o ano?
B B M, para pa tayo V P Sara? Ah, gusto pa rin si V P Sara.
Kita mo, sa kanila, sa kanila baha.
Ayan bro, gusto ko pa rin si V P Sara eh. Oh.
Eh dito, lindol tsaka baha.
Pa palagay mo kaya pag si V P Sara nakaupo, wala nang korupsyon?
Eh, hindi natin alam. Lahat naman ng politiko may corruption eh.
<laughs>
Ah, so, so the same pa rin, kumbaga, sa isip
Oo.
Ah, hindi, wala kahit sinong politiko, lahat
mo lang.
Meron yan.
corrupt.
Ah.
Basta gusto mo lang, V P Sara.
Oo.
Ayan.
Ah, okay.
Okay, maliwanag bro.
Oh, si sino pa? Sino pa malakas ang loob? Nasaan Tanggol?
Tanggol!
Tang Tanggol, halika.
Tanggol! Ayan, ito, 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 mga press na press.
Okay, okay.
Yan, maganda.
Oh, sige. Papasok na kami.
Eh, pumasok kayo dyan.
Papasok na kami sa ano, market. Oh.
Ate, ate.
Oh, ito, ito si ate. Ito si ate. Ang dami mong anak, ha.
Ate, ito, press na press ka pa naman.
Oh. Press na press ka pala.
Sagutin mo lang to, three seconds lang.
Sagutin mo lang ito, simple lang. Ngayon kasi laganap ang korupsyon. Kanino ka may tiwala? Kay P B B M o kay V P Sara?
B B Sara.
Trust rating to.
Bakit kay V P Sara?
Da- dahil ano siya ni Duterte?
Ano? Tatay, tatay niya si Duterte. <laughs> Hindi, bakit nga? Yung opinion mo lang. Duterte talaga yan. Pero ang apelyido niya ngayon, Carpio. Kasi yung asawa niya, Carpio.
Kumbaga, sinong kurap? Mas kurap sa dalawa? B P, B P, P B B M.
Oo.
Ano ba, be? <laughs>
Oo.
Sino?
Oo. Ano?
Sino kurap sa dalawa?
Mama mo yan o pamangkin ka?
Mga kapatid ko po ito.
Ah, mga kapatid.
Ah, talaga ka natin.
Ito, tiyuhin ko.
Hindi, sagutin mo, sinong kurap? P B B M o V P Sara?
Sino kurap dalawa? V P Sara.
Hindi ko po masagot.
Ah, hindi mo masagot.
<laughs>
Okay, ito na.
Okay, thank you.
Basta ang gusto mo, V P Sara.
Opo.
Okay, sige.
Ayan, V P Sara po ito.
Thank you.
Ayan, thank you ate.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hoy, mga estudyante kayo. Good afternoon po mga mga ganda. Ito, ito bro. Magkatawagin natin.
Oo.
Tanungin natin ito.
Oo.
Tanungin natin ito. Tanungin bro.
Uy!
Nako, ayaw na. Okay, pasukin natin dito. Okay. Palagay ko.
Ayan, mapasok na po ang mga doktor ng Kalye Survey. Kasi mga nakaputi.
<laughs> Okay. Eto na po. Mga kaibigan. Dito pala dumadaan ang mga estudyante, ano?
Oh, ayan si Doktor uh, Rodel T V.
Oh. Okay. Ate, okay ka lang bang tanungin?
Ate, saan ka tiwala?
Okay lang po. Ha? Ah, ayaw mo. Okay.
Oh, P B B M.
Okay lang atin tanungin? Okay lang po. Ayaw niyo. Okay, halika bro.
Ano ba yan? Ang kati?
Eto na po, pinasok. Kuya, okay lang bang tanungin? Saan nangyayari po sa atin ngayon?
V P Sara, P B B M.
Nagbablog po kami, ayaw niyo po.
Ayaw bro eh.
Tatay, nanay, okay lang po bang tanungin?
Ayan po, live po ito. Parang live. Live.
Okay. Ngayon po kasi dito sa atin, hindi lingid sa atin, ano, lagana po yung korupsyon natin sa flood control project. Okay, ngayon po, kanino po kayo mas may tiwala? Kay P B B M o V P Sara?
V P Sara, sabi
B B M, P B B M.
Sa saan kayo dalawang yan magtitiwala?
Oo.
Sa V P o sa presidente?
Presidente, siyempre.
Okay, bakit po kay P B B M?
Eh, siya na naman kulat. Siya ang dapat masunod sa kanumang kagustuhan niya.
Okay, ikaw ate, kanino ka magtitiwala?
Ikaw ate.
Kanino po?
Kay B B
B P sa P B B M.
P B M rin.
Bakit po kay P B B M?
Yun nga po, siya rin siya talagang ano eh, talagang
O, kahit po nababalitaan nyo ngayon na laganap ang korupsyon.
Eh, hindi naman niya kasalanan yun eh.
Hindi po. Ano po yan? Kung sino po yung namumuno, merong koneksyon lagi yan.
Ito po, ito po yun, for command responsibility.
Oo.
Pero, meron batas tayong dapat sundin. Tanungin kung sino may pakana, kung sino may gawa.
Ngayon po ba, ito, ito yung follow-up question. Ngayon po ba, nalaman na natin kung sino yung mga sangkot. Kailangan po bang matanggal yun o kailangan imbestigahan?
Dapat parusahan yung nagawa nilang kasalanan.
Parusahan. Oo. Babanggitin ko po yung pangalan, dalawa lang, ang matunog. Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Sila yung talagang bilyon-bilyon ang nakurakot.
O di yung
Ngayon po, kailangan po silang parusahan o hindi?
dapat lang.
Okay, bro.
Walang, walang dapat.
Ah, kuya, pabor tanong ko na lang, ano.
Oh.
Marami pong nananawagan kay P B B M na mag-resign daw dahil para solusyon sa korupsyon. Anong ano mo dyan? Take mo dyan?
Anong opinion mo?
Mag-resign ba o hindi?
Alisin siya?
P B B M, maraming nananawagan, mag-resign daw.
Mag-resign. Mag-resign daw.
Ay, hindi naman.
Puro rally, kaliwat kanan.
Hindi naman makukuha sa ganyan yan.
Ay, hindi makapasaganyan.
Okay.
Ikaw ate.
Dapat idaan sa proseso.
Ikaw, ate. Ah, ikaw, ate.
Ganun din po.
Ah, ganon din, oo.
Ayan.
Pero tandaan mo, kuya
Dapat lang.
Thank you po, kuya.
ha,
Hmm.
Ate.
yung nakaraan dun sa tatay niya, ganon ang nangyari.
Hindi ganun.
Nakuha. Ngayon dito, ayaw mo.
Kasi kahit ama o anak man, magkaiba ang paninindigan ng
Oo.
Ah.
tao.
Pani, okay, okay.
Okay po, kuya.
Parehas
Okay, okay.
Ah,
lang tayo.
Okay, kuya, thank you, thank you.
tama naman. Ah, tama naman.
Ito po, para mapanood yung interview sa inyo ni ate, ano.
Basta kami lang, vlog lang to, kuya. Wala namang ano to.
Panood.
Sa YouTube, isi-search mo yan para mapanood mo yung video mo.
Oy, nandiyan to.
Ah, ganun ba?
Oo.
Student, please. Kami, come on, come on.
<laughs> Thank you, thank you, thank you po.
Okay. Kailan ito mapapalabas?
Ah, uh, bro, kailan? Para sa'yo.
Ah, bukas. Bukas pong hapon.
Hapon. Okay.
Gawin ko na yan. Hapon.
Uh, ako medyo late po mag-upload eh, medyo late.
O gabi muna.
Oo, sige po.
Gabi muna po. Kasi first video po.
<laughs> Okay.
Thank you po, kuya.
Pero tayo, wala tayong
Okay, thank you, thank you, thank you.
Ito, kuya, kuya,
pinapaligan pag mali, mali.
Ah, pag
tatanungin kita.
Opo, opo, opo.
mali-mali po ano.
Opo. Kaya anak siya ng presidente, kaya anak siya ng vice presidente.
Kung ikaw magtitiwala sa dalawa, kay uh, Vice President Sara
Ah.
Kasi dapat yun ang batas natin.
o kay Presidente P B M?
Okay, thank you, thank, thank you, thank you.
May tamang
Ha?
Kuya, thank you.
Marcos pa rin.
Ah, Marcos, bakit naman?
Wala, mabait naman siya.
Wait naman.
Mabait siya. Pero alam mo na laganap ang korupsyon ngayon. Ah, hindi niya alam. Okay. Yung korupsyon ngayon, papaliwanag namin sa iyo, no, para ma maliwanagan yung isip mo. Yung uh, flood control ghost project. Yung kaya madalas tayong magbaha ngayon, kinurakot yun ng mga politician. Ang matindi dyan, si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Ngayon, siyempre hawak yan ni P B B M. Kaya ang tanong namin, kanino ka may may tiwala? Kay P B B M o B P Sara?
Kay Marcos talaga, okay. Thank you, kuya.
Sinong kurap? V P Sara, Marcos? Sinong kurap sa dalawa?
Mga tauhan niya lang.
Mga tauhan niya lang, okay.
Tawa niya lang. Teka, teka.
Okay.
Ah!
Okay. Kuya, okay lang bang interviewin po?
Kaya, just uh, three seconds, okay lang na siguro.
Okay lang po. Okay. Okay, okay. Eto kay kuya, kahit po nag uh, okay lang ba ano sir?
Oh, bilang doktor.
Interview kahit nag uh, ano ng isda. Okay, ikaw ate.
Ayan, busy ate, busy.
Mumula mo ito. Simple lang po yung ano namin tanong. Kuya, okay lang ba ikaw?
Kung sino daw ang kurap.
Ah.
V P, Presidente.
Pare-parehong kurap, pareho. Si Duterte at saka si ano, lalo inano lang tayo dun.
Ah.
Uh, binudol.
Ah.
Ano sa panggagawin mo dun?
Ano, ito, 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 may sinasabi si Kuya.
Ah, ito, ito si kuya. Kuya, pa, po, okay lang po.
Kuya.
Proceed na kami sa tanong namin. Ngayon po kasi laganap ang korupsyon, flood control ghost project. Ano po? So under ni P B B M yung ngayon. Ngayon ka, sino ang, kanino ka mas may tiwala? P B B M o V P Sara?
Ah, mas magtitiwala na ako kay Kwan, kay Marcos.
Oh, bakit po?
Ha? Eh at least kung hindi siya, edi hindi mabubuklat yung mga flood control na yan.
Bakit po? Ah, okay po, may katuwera. Pero yung pong mga sangkot dyan, kailangan po bang maparusahan o hindi?
Dapat patayin!
Ay,
<laughs> Grabe!
ayan na, ayan na.
Oo.
Patayin agad, walang investigasyon.
Paano ba ang pagtitiwalaan mo? Eh, sino
Oh.
Ay, ma'am ganda, total mga estudyante kayo.
pang ano? Ano pang henerasyon ang papasukan mo?
Kayo ka may tiwala bilang estudyante?
Kawawa naman kami.
Kay V P Sara o kay P B B M?
Kawawa naman yung mga anak. Wala, kung hindi.
Pwede pong litisin muna bago patayin.
Kayo ka may tiwala, kay P B B M o kay V P Sara?
Ah, pwede naman ganun.
<laughs> Oo.
Basta ang ibig sabihin doon, talagang i-litisin.
B B M.
Litisin tapos parusahan ng matindi.
Oo, parusahan ko na yung dapat ano.
Oo.
Sayang lang yung batas na ginawa, no? Ang daming mambabatas, puro mambubutas.
Wala lang. O, ito ba, ito ba, ito ba? Dalawa pa dito.
Sa dami talaga ng batas na
Ay, ma'am.
Opo.
nag-i-exist, wala namang nagagamit na batas.
Yun na nga po eh.
Oo.
Okay.
Namamatay na't lahat yung mga gumawa ng batas, wala rin.
Oo. Walang, ito po sir, para mapanood yung video natin.
Akala ko naman ay may pakain
Ah, <laughs> wala po. Lulutuin pa po eh.
Kuya, marami kasi nagpa, napapanawagan na mag-resign si P B B M.
Oo.
Kayo ba pabor dyan o hindi?
sa pag-resign.
Oo.
Ay, sino na maglilid ng maayos? Si ate, hindi naman.
Oo.
V P Sara ang kapalit ko ito, ate.
Oo. V P Sara po, siyempre ang papalit.
Si V P Sara, eh, kayo V P Sara, kayo mga, mga ano, eh, mga bubudol.
Oo. Ay.
Alam ho ninyo, kung si V P Sara pa rin, sa ugali noon, hindi na magbabago.
Oo.
Ang problema kay Sara, yung behavior.
Behavior. Okay. Ano pa po?
Parang hindi nag-aaral, eh, kawawa, sayang naman yung pinag-aralan.
Oo. Ano, ano pa po ang masasabi niyo, kuya?
Tumahimik na lang siya muna.
Oo.
Tapos kung gusto niya na maayos, hindi mag-ayos siya ng tao sa puso, hindi yung...
Okay. Okay, okay.
Hmm.
Okay.
Umayos ka naman kasi, B P.
Oo.
Hindi ka umayos pala eh. Kaya pala ka ng taong bayan eh.
Bakit naman kayo nakaputi ho?
Oo. Eh, cowboy, white cowboy po kami ngayon.
Ayan.
Ah, wala namang white po, boy. Galing ako Texas eh.
<laughs> Kami lang po yun, kami lang.
Kami po kuya yung mga...
<laughs> Kuya, thank you ha. Sa idea at opinion ha.
Tingnan po kuya ha, sa time.
Uh.
Ah, iba rin yan.
Uh.
Hindi, dalawa kami.
<laughs> Hindi, dalawa po, dalawa. Las Swerte T V. Rodel's T V.
Para mga doktor kami, kaya lang sa kalsada lang eh. Tingnan po kuya ha.
Thank you, thank you, thank you.
Tingnan po, ayan.
<laughs> Dito tayo kaya.
Ay, ito pa, ito si ate, baka Kayo ate, sino ang kanya titiwala?
No.
V P Sara, P B B M, Presidente Marcos?
Ah, ah. Ah.
Kay, kay, kay Sara yan.
Ah, no comment.
Ah, no comment, kuya, no comment daw.
Ay, ito si Kuya. Ay, tiwala doon sa ko.
Ikaw, ate. Ah.
Ayan po, ang mga
Sa Manila Zoo kami.
Wala, wala na. <laughs>
Ayan, ayan, ayan. Ate, kayo naman po.
Manila Zoo. Saka siya.
Tsaka sa April pati daw, ikaw winawalang yan na tayo.
Oh.
Pero si Kuya, may tiwala sa taas eh.
Okay, bro, dito tayo kay ate. Ate, okay lang po tanungin. Wait lang po. Okay lang po tanungin. Oo. Ngayon po kasi laganap yung ating korupsyon.
Ano po yan?
Ngayon po kasi laganap yung ating korupsyon sa Ghost uh, flood, flood control project.
Ano?
Ngayon po, ang pinakatanong namin, kanino ka may tiwala? Kay P B B M o kay V P Sara?
Eh, <laughs> ano ba sasabihin ko dito?
Kanino?
Idea lang po, idea lang po.
Ah?
Kanino ka may tiwala? P B B M o V P Sara?
May na yung paninig ni ate.
Perma po.
Ha?
Perma.
Kanino po?
Hindi ko pa man.
Ay, hindi mo marinig.
Hindi madinig kasi...
Oh, mahina po yung... Ah, uh, okay.
Dito na lang po.
Oo. Ate, okay lang?
Eto!
Kuya.
Sino may titiwala kayo?
Hindi, si, kanino ka lang may tiwala? P B B M o V P Sara?
Pare-pareho naman sila lahat eh.
Isa lang po. Kanino po? Pag sinabi niyo wala kami tiwala pareho, okay lang yun.
Wala, wala nang tiwala.
Wala nang tiwala.
Oo.
V P Sara.
Ikaw ate, Nay.
Ha?
Ay V P Sara.
Kay V P Sara, bakit naman?
P Sara.
Siguro dahil dun sa ginawa ng ama niya.
Ha?
Okay, dahil, dahil sa ginawa ng ama niya.
Ah. Uh, sinong kurap?
Okay. Ate.
B P, B P, V P Sara, Presidente? Sinong kurap sa dalawa?
Si ano, President.
Si President.
President, okay.
Ah, si President.
Mga galamay, mga galamay.
<laughs> Ate, ay, Nay, kayo naman po.
Oh, mga galamay, ikaw, sino po ang kurap?
Mga galamay.
B P o B, B P P C? <laughs> Talo-talo na tuloy.
<laughs>
V P Sara o P B B M?
Ikaw, ate.
Mga galamay ang nanin, nakakasira sa kanila.
Ha?
Mga galamay ang nakakasira. Okay.
Nakakasara.
Silang pareho, kaya lang mga galamay.
Okay.
Pero kanino ka nga may tiwala? B P o Presidente?
Parehas lang.
Ha?
Parehas wala?
Parehas lang sila.
Parehas lang.
Parehas lang sila.
Tabla.
Okay. Ate, oh.
Kung sa, kung sa manok, tabla.
Para mapanood yung interview sa iyo, ha? Okay. Okay, thank you. Tara, bro.
Kayo, kung doon kayo magtitiwala panahon ngayon, kay Presidente Marcos o kay Vice President Sara Duterte?
Pareho.
Pareho ka may tiwala?
Pareho may tiwala ka.
Oo.
Okay.
Oo. Uh, pareho pa
Bakit naman po?
Ha?
tiwala.
Okay naman yung Pilipinas.
Bakit naman po? Okay ang Pilipinas.
Ah, uh, yung tiwala.
So, hindi nyo po ramdam yung baha?
Hindi.
Okay.
Kasi hindi ako lumalabas.
Pareho si ate may tiwala.
<laughs> Ikaw, ate.
Ay, no comment po.
Kanino ka may tiwala? No comment ka. Thank you, ate, ha. Okay. Ikaw, ate.
Ay, si si ate, ni-smile na lang tayo.
Kumusta?
Sabi niyo, wala yan.
Ang ang gaganda po ng likod ninyo, ha. Ka, ang lalapad. Ah.
Go, go tayo bro, bro, baka
Okay. Okay, go, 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 go tayo dito. Oh, kabi-kabila. Ate, mawalang galang na po.
Ate, mawalang galang na po. Okay lang pong tanungin. Oo, wag na. Ikaw kuya, okay lang tanungin.
Kanino ka ate may tiwala?
Oo. Tungkol po sa nangyayari ngayon. Okay lang po? Hindi pwede. Okay, thank you.
Ate.
Ikaw ate, okay lang tanungin? Hindi rin.
Hindi rin eh.
Okay.
Paano na yan? Ayaw na lang.
Ate, nagbab- imaginin mo, nagbabayad ka ng tax. Pero dapat mag-comment, magkomento ka dito.
Wala kayong tiwala sa sa mga politiko, wala kayong tiwala dyan?
Wala po.
Wala, okay.
Kahit na anong gawin, ganun pa rin mangyayari.
Ate, ito ate, nagsusumagot ka na rin lang.
Hmm, pala.
Kanino ka mas may tiwala? Kay P B B M o V P Sara?
Kahit po kanino, wala po.
Wala, okay.
Ah, kahit kanino, wala.
Bakit naman po?
Ha?
Bakit naman?
Hanggang may buhaya, wala.
Ako may buhaya, wala kang tiwala dati.
Hanggat may buhaya, meron tubig.
Wala, wala.
Ayan.
Hanggang may tubig, may buhaya.
Ayan, gamay tubig pala bro, may buhaya eh.
Ayun, oh.
Bakit naman kaya si may buhaya, may tubig, ano?
Okay. Yun na nga, oo nga.
Diyan, yan, dito naman tayo.
Okay. Ate, okay lang man tanungin? Okay lang man tanungin? Ate, okay lang man tanungin kayo?
Ano yun, sir? Okay lang.
Oh, tatanungin namin kayo.
Tatanong pa lang naman eh. Ano pa?
Oo.
Ay, naku, may...
Ngayon po kasi ay laganap ang korupsyon natin, Flood Control Ghost Project.
Ay, may ano pala, Tuching. May ano, corruption doon.
Oo. Ngayon po ang tanong po namin, kanino ka mas may tiwala? Kay P B B M o V P Sara?
Sino?
Oh, sino sa dalawa ang may tiwala ka?
B B M.
B B M may tiwala ka, bakit? Bakit may tiwala ka kay B B?
Eh, wala akong alam sa mga ganyan, sir. Eh. Sinasagot ko lang po eh.
<laughs> Oh, pero,
Ah,
Kasi ako
so
basta may tiwala
bahay,
hindi ka
ka.
trabaho, bahay, trabaho lang.
nanonood? Wala ka napapanood na ano?
Wala naman kaming T V sa bahay.
Ah, wala. Okay, ate. Sige, thank you po ha.
Pero kilala mo si Vice President Sara Duterte?
Kilala mo si Sara.
Opo, kilala ko.
Kilala mo din si P B B M.
Sino ang dalawang mas corrupt dyan?
Pero sa...
Si B B M, Marcos.
Tingin mo, sino ang dalawang, sa dalawang yan, nag, magaling mangurap? Si P B B M, V P Sara?
Wala naman ako alam sa mga ganyang corruption kasi ako po eh.
Ah, wala rin alam si ate.
Thank you, thank you.
Babae, trabaho, bahay.
Okay po, thank you, thank you.
Ate! Kumusta po? Hello! <laughs> Kanino ka may tiwala? V P Sara o P B B M?
Masagot yan.
Ha?
Isa lang po pagpipilian mo, ate.
Sino na lang po?
Kahit sino, may tiwala ka.
Gumagawa ng kapalaran namin eh.
Kahit sino na lang.
Ay, sino na kami pa rin naman pag gumagawa ng kapalaran namin eh.
Ah.
Sa mga vlogger ba ito, may tiwala ka?
<laughs>
Baka sa mga vlogger meron pa.
Ah, sige po. <laughs>
Ate, okay lang po tanungin? Ah, ayaw mo?
Ayaw niya ate.
Okay.
Pero muntik ka lang magkagusto ate, di ba?
Oo. Oo.
Ayan, ayan, si ate, siyempre.
Ah, kuya, okay lang bang tanungin? Simple lang po. Nagbablog lang po kami. Ikaw po ate, okay lang? Huwag muna, nahihiya si ate.
Ay, nahihiya sa camera.
Okay.
Ay, mag-asawa yan eh.
Okay.
Kung ayaw ng asawa, ayaw din ito eh.
Eh, eto na bro. Bro, okay na to.
Okay na.
Okay.
Okay.
Eto po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Ito po, natapos na naman ng aming uh, dito sa Pretil Market.
So, uh, eto mga estudyante, okay lang tanungin. Okay lang tanungin. Simple lang tanong namin.
Ayan, may abot pa estudyante.
Okay lang, okay lang. Oh, ito kasi ngayon,
Ah, sige po, sige po.
Kanino kayo nagtitiwala?
laga, ito mga estudyante bro.
Oh, ayan, ayan, mga dami niyan.
<laughs> Mag-o ka. Ito kasi laganap ngayon ng korupsyon, di ba?
Oh, so, ladies first.
Sa flood control ghost
Ah, opo, opo.
Kanino ka may tiwala, ma'am?
project ngayon.
Kay V P Sara o kay Presidente Marcos?
Kanino ka mas may tiwala? V P Sara o P B B M?
O, dali, sino, sino?
Wala.
Oh.
Ikaw, mo.
Si kanino, kanino?
Kayo.
Siguro po ano, kay P B B M po kasi kay V P Sara parang hindi ko pa po siya masyado nakikita na uma-action.
Ano? Ah, pero kay, kay P B B M ngayon, lumabas yung mga ma- malawakang korupsyon, ha?
Oo nga po eh.
Pero,
Ayun po parang hindi ko rin po masyado matitiwalaan yung parehas sa kanila eh.
ah, pares mahirap sa kailan.
Opo.
Pero kung pagpapipiliin ka, kay P B B M ka.
Opo, kumbaga parang parehas pong masama pero pipiliin ko na lang po yung hindi masyado masama.
Ah, okay, sige. Okay, thank you.
Ah, thank you po.
O, ikaw, okay lang tanungin? Kanino ka mas may tiwala?
V P Sara, P B B M.
V P Sara, P B B M?
P B B M.
O, bakit naman?
Dahil po sa nakikita ko sa tatlong sa, sa tatlong taon, parang nag, kahit pa paano nag, nagkaroon ng progreso kaysa, kaysa kay P K V P Sara, ito parang napapansin na sa balita na parang walang ginagawa, parang nagta-travel ganun.
Eh siya, mga ganda, oh.
Ah, okay, sige.
Thank you, thank you.
Okay, ito.
Okay, thank you po, thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you.
Oh, ang ganda. Nakatakas yung mga banda.
Oh, naka. Okay, ito po mga kaibigan, ano, dito po namin tinatapos yung aming unang video, ano.
Bakit gano'n? Ayan. Ito, finally, tapos na rin. Kita mo naman ang buhay na yan.
Okay, yan po yung sitwasyon.
Tapos na naman po ang aming conduct na Kalye Survey sa dito sa Pritil Market.
Pinasok po namin ang uh, ang talagang uh, loob ng Pritil Market, ano. So, ayan po.
Ayan. Nakita mo naman ang paninda dito.
Ito po.
Ay, natatapatan mga...
Ayan po ang aking partner, sila Swerte T V.
Ano ba ang mga paninda to, bro?
Okay po mga kaibigan.
Mga toy.
Abangan nyo po yung aming susunod na video. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano nyo pong napakinggan yung lahat na aming in-interview. Ano? Dito po kami sa loob ng Pritil Market, Tondo, Manila. Ano? Ayan po ang aking kaibigan sila Swerte T V. Medyo na late pero makakagawa pa rin po kami ng uh, ika nga ay mga three to four videos, ano, limang video pa ito.
Ah, limang video pa to.
Dahil uh, alam niyo naman po, kailangan na kailangan talaga.
Daming tao dito eh.
Ito po ang uh, aming vlog na ito ay talagang naaayon sa kung ano yung sitwasyon po ng ating kasalukuyang gobyerno at saka yung nangyayari sa ating bansa, ano, bansang Pilipinas. And bro, ipasok mo na!
At ayan po, napakinggan nyo naman at nakita nyo yung mga opinion nila, no? Hati po ang kanilang uh, mga opinion. At uh, ito po, mga titira nyo kami, mga, mga doktor po, no? Doktor lang po kami ng mga Kalye Survey.
<laughs> Ano?
Ayan, ha? Don't forget to like, share! At pakisubscribe na rin po ang aming mga channel.
Okay, pangalawa, maraming maraming salamat po muli sa inyong pagtitiwala sa aming mga kalye survey, ano.
Ito po para sa inyo. Ayan, oh.
God bless you more. Salamat. Thank you, thank you.